Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako po si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa Abante Tips at paalala para sa life na kay Bongga! July 28, thank God it's Friday! Happy Friday sa Year of the Rat, ha? Sunod-sunod ang opportunity na mararanasan ngayong araw, ipamigay o i-share ang blessings sa iba. Pink at 1. Ox naman tayo, masayang salubungin ang bagong taon kasama buong pamilya. Love life, pwede siyang imbitahan ng konting salo-salo sa isang bahay, magdoble ingat pa din. Green at 19. Tiger naman na pag-ibig, kalusugan ngayong araw na to ay huwag pakawalan pa dahil siya ay swerte pagdating sa negosyo. Gold at 7. Rabbit naman tayo, matutupad na ang mga pangarap mo na makapag-work sa ibang bansa. Travel star kasi ay activated, kaya naman asikasuhin na ang mga papeles. Gray at 10. Dragon, iwasan ang argument sa taong paiba-iba ang desisyon. Iwasan makipag-away din sa dog year. White at 20. Snake naman tayo, conflict din ngayong araw, ikaw ay makakatanggap ng bad news galing sa isang pakapamilya. Magiging malungkot ang araw dahil sa negative energy. Yellow 4. Horse tayo ah. Money star, huwag hayaan sumama ang loob ng isang kamag-anak. Kung kaya mo naman tulungan, tulungan para hindi masama ang loob. Brown at 13. Goat, iwasan makikipag-away sa kaibigan dahil siya ay sisira sa'yo. Magbibigay yan ng malaking problema. Peach at 5. Monkey naman tayo, kahit na ilang ulit ka nang sinaktan niya, tunay pa rin pong mahal mo siya dahil sa tinitibok ng iyong puso. Maroon at 16. Rooster naman tayo, huwag agad magdamdam o magtampo kung saan siya nakapunta sa'yo dahil inuuna lang niya ang trabaho at opportunity niya. Aqua at 2. Sa doggy naman tayo, masaya na ang iyong puso dahil may nagpapaligaya na sa'yo. Money star activated din, red at 17 sa dog. Sa piggy naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte today. May bagong miyembro ng pamilya na darating sa'yo. Magbibigay siya ng saya at inspirasyon sa lahat. Blue at 8 sa piggy. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte nyo dahil nasa inyong mga palad na salalay ang inyong mga tagumpay. Ako po si Master Hanz Cua para sa Suerte sa Abante.